Hello, hello, hello! Ito na naman, nag-iihaw ako ng pagkain ng aking alaga mamaya, ang inihaw na baboy. So habang nag-iihaw tayo, ito na ngayon, magladan. Ito kasi guys yung inihaw ko na hinahanap-hanap ng aking alaga. Type na type nila ang aking timpla ng inihaw na baboy. Ang ginawa ko dito guys ay hindi ako bumili ng uling. So maraming sanga-sanga dito sa amin na tuyot na yung sanga na pwede na panggatong. Ito yung ginawa kong paringas. Pinaapoy ko muna siya ng pinaapoy at saka nung kailan na puro na baga, at saka ko nilatag ang aking parilyahan para mag-start na ako na mag-ihaw. So nakakatipid ako dahil libre ang mga sanga-sanga dito dahil maraming puno. Iniipon ko yun para hindi ako makabili ng uling. Iyon muna ang pinapabaga ko. Pag puro na baga, tsaka ko nilalapag yung parilyahan at saka yung ulam. So, ito na, malapit na maluto ang aking... So, ito na naman. Nakita niyo itong pinapang brush ko. Tangkay po ito ng... So, yung sa dahon. Ayan, nagputol ako doon. Tapos, ginawa ko, hinihiwa-hiwaan ko dyan na maliit. At saka, hindi ako bumili na ng brush lagi, no? Pag tuwing mag-iihaw kami. Ito na matik yung ano ng saging yung ginawa ko pang brush. So, pagkatapos nito ay pwede nang itapon. Ganyan. Ah, di ba?
Tsaka hindi ko na yan hinihipan o inaanuhan ng ginaganon. Dahil malakas yung hangin, kusa na yan, ano, nagbabaga. At saka konti lang yung apoy, yung paunti-unti lang siyang niluluto, hindi siya bigla. So, ayan siya, oh. Yan. Yan ang aking inihaw na gustong-gusto ng aking alaga. So, see you later, guys! Hapunan nila to, hapunan.